Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre ito na naman ang ating sender ay isang babae. Good evening po madam. Ma- Paano malalaman na katatapos na makipagtalik ang isang lalaki? So syempre ang kanyang concern ay kung paano ba malalaman na talagang katatapos lang ng isang lalaki na makipagtalik. So syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng opinion dito. Simple lang. Kapag ka ang asawa ninyo ay galing ito sa trabaho, ito ay umuwi sa inyong bahay, tapos C R kaagad, tapos naligo ito, lahat ng damit niya na suot ay hinubad kaagad niya at nilagay doon sa tubal ng inyong maruming damit. So ibig sabihin, talagang ang asawa nyo ay meron itong katatapos lang na kahana-hana na ibang babae. Dahil syempre ang lalaki, kapag ka ito ay walang kababalaghan na ginagawa sa buong araw, hindi ito nakipaghana-hana sa ibang babae, so magkikiss yan sa'yo, hi han, kamusta ka na sa buong araw? Tapos ara, usap tayo, paghainan mo na ako ng pagkain, ganun yun. Ang mga kalalakihan kapag wala itong tinatago sa mga kababaihan. Pero kapag ka ito ay meron, diretso yan mga kasawi kaagad-agad para hindi mo mabisto. Tapos syempre ang kanilang mga brief mga kasawi ay meron itong kakaibang amoy. Kapag ka ito ay medyo maanta-anta or malansa, maamoy ang kanilang mga brief mga kasawi. Pa yung katas ng mga kababaihan at yung kanya. At syempre hindi lang yun mga kasawi, kapag ka ito ay nakikitaan mo ng ibang pabango, ayan, may dumikit sa kanya mga damit na may pabango dahil kilala mo naman ang pabango ng asawa mo. Tapos ito ay nagkaroon ng ibang amoy na pabango. So ibig sabihin kasama niya ang kanyang babae, yan. Kaya nagiging iba ang kanyang amoy dahil doon sa pabango ng kanyang kinakasamang babae. So yan po yun mga kasawi. At syempre ang asawa ninyo, kapag ka ito ay niyaya ninyo, ayan na makipaghana-hana. So wala nang L sa inyo ang inyong mga asawa at lalong higit sa lahat mga kasawi ay wala na itong interest na talagang makipagyaya sa'yo dahil katatapos lang niya sa iba. So ang ending eto ay pagod. Tutulugan ka niyan, tatalikuran ka niyan kapag ka eto ay matutulog na. Wala na siyang gana sa'yo kasi tapos na siya, pagod na pagod na siya sa iba na makip- makipaghana-hana. Kaya ang ending, nganga ka talaga. Yun lang po yun mga kasawi, madali nyo lang naman talaga malalaman yan. Kayo mismo ang makakaramdam niyan. Lalo kapag ka kung ano ang nakakasanayan ninyo na ginagawa ninyo ng asawa ninyo sa inyo mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para update kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.